Na tambalang Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa Aeminin! Lunes hanggang Biyernes, alas dos hanggang alas tres ng hapon. Dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Sa panahong ito, iba-iba tayo ng ideya at opinyon. Pero minsan, gusto mo pa rin dagdagan ng kaalaman para sikat ka sa mga bonding at kwentuhan. Ano nga ba ang dapat gawin? Simple lang. Tara, samahan niyo ako sa programang Aliw ang Hatid, Jigo Live. Para sa live na live na usapan, ako si Jigo Postolero. Abante ang best. Balita, entertainment, sports talk.
Jigo Live! Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas otso trenta hanggang alas nuwebe trenta ng gabi, dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Sa mahabang panahon, kayo ay kasama. Lalong tumibay ang ating pagsasama. Ang boses ko na inyong pinagkakatiwalaan sa inyong mga tahanan ng ilang dekada.
Ang tiwala na magiging gabay namin para maghatid ng balita at serbisyo.
Isang karangalan na kami pa rin ang inyong kasangga, si Paring Ray Langit.
J R Langit po.
Kasangga mo ang langit, abante ang bests.
Balita, entertainment, sports to.
Laging alalahanin sa anumang laban, kasangga mo ang langit.
Kasangga mo ang langit.
Kasama rin ang inyong kasangga, J R Langit. Kasangga mo ang langit. Lunes hanggang Biyernes, alas nuwebe hanggang alas diyes treinta ng umaga, dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose treinta hanggang alauna ng hapon, kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang uh, Biyernes sa inyong lahat. Sarap ng feeling kapag uh, Friday, ano po mga kalusob, ito ang programa ninyo hanggang ganap na alauna today. June twenty-seven na po tayo, twenty twenty-five. Tunghayan na natin ang pag-entrada sa mga probinsya headline.
Probinsya Headlines.
Dagdag na singkwenta pesos sa arawang kita po ng mga private workers dyan sa B A R M region, aprobado na. Kala ko sa Metro Manila. <laughs> How I wish. four hundred sixty-one estudyante sa Davao del Norte tumanggap po ng one point five million pesos mula naman sa tinatawag na Cash for Work program ng D S W D Kalahi Seeds.
Probinsya Headline.
Mga biktima ng kalamidad dyan sa South Cotabato, tinulungan ni Senator Christopher Bong Go.
Probinsya Headline.
Wala naman pong duda in all fairness sa mama na talagang ever since maraming natutulungan si Senator Bong Go.
Probinsya Headlines.
Tatlong kasapi ng N P A sa May Esperanza, Masbate, nagbalik loob sa pamahalaan.
Probinsya Headlines.
Yan ang mga pangunahing Lusob Probinsya headlines ngayon pong T G I Friday. At uh, siyempre sa lahat po ng mga suki namin, ang mga provincial reporters ng Abante Radyo ay sasa inyo sa ilang saglit lamang uh, para maghatid po ng mga update din sa kanilang probinsya. Dito sa Metro Manila, napakainit ng panahon right now. Depende po yan sa, baka mamaya pagkasabi ko, umuulan na pala. Ah, depende kung ano man po ang panahon sa lugar ninyo, ingat lang mga kalusob at kaabante, ha?
Abante Radyo Live Report.
Siyempre, ang uh, pagbibigay pugay natin sa mga barangay nationwide sa buong Pilipinas, sa Cordillera Administrative Region po tayo nag-umpisa. Today, alamin natin kung anong tampok barangay.
Tampok Barangay. Barangay.
Barangay Baoyan, B A O Y A N, Bao or Baoyan. Nasa C A R, Abra, ang probinsya, munisipyo ng Boliney. Nasa bayan na po tayo ng Boliney, ha? At uh, siyempre, ang kapitan dyan, si Honorable Roberto Maggonga. Maggonga. Ang populasyon, six hundred seventeen lamang. Ang kagandahan dyan, madaling i-manage siya, no? At mababait daw, sabi ni Kapitan Roberto, ang kanyang mga kabarangay. Baoyan. Bao ng Bao. <laughs> Ah, Baoyan, Cordillera Administrative Region sa Abra, Boliney. Yan ang kanyang bayan kung saan naroon ang barangay Baoyan, headed by Kapitan Roberto Magagonga. six hundred seventeen ang kanyang mga constituents.
Tampok Barangay. Barangay.
Alas dose kuwarenta y singko kagad ang oras sa Lusob Probinsya. At uh, siyempre sa ilang saglit lamang, standby ng Abante Radyo Davao, Abante Radyo Palawan, Calabarzon, Masbate, Antique at kung saan pa man sa Pilipinas.
Abante Radyo Live Report.
Ang uh, Abante Tonight, mabilis sa balita, huwag kaligtaang subaybayan every day. Ho, mga kalusob namin, yung mga mahilig pa rin na magbasa ng uh, dyaryo. Ayaw sa cellphone. Oh, mas um, iba yung feeling pag nagbabasa ka, ka talaga ng actual na libro, di ba? At saka ng dyaryo. Yung nararamdaman mo yung pahina niya talaga. Binubuklat-buklat mo, di ba? Uh, huwag mo nang amuyin. Abante Tonight, mabilis sa balita. Subaybayan niyo po at tangkilikin palagi. Gayon din ang Abante, ang uh, una naman sa balita. At syempre, nakatutok po kayo sa D W A R, Abante Radyo. Ang uh, frequency po sa talapitan ng radyo ay nasa fourteen ninety-four para sa mabilis, mabangis at walang mintis na mga pagbabalita.
Abante Radyo Live Report.
Sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, tutok lang kayo sa SOCMED ng Abante Radyo para anytime walang putol, walang patlang, magkakarinigan po tayo at magkikita-kita. twelve forty-six. Yung mga biktima nga pala nung kalamidad po ng uh, South Cotabato, dyan sa South Cotabato ay may tinanggap na tulong. Makikamusta nga po tayo. Umaabante sa balita, Abante Reporter, Buena Mano, Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, mainit dito sa amin.
Napakainit din dito sa amin, Kabanting Buddy. Ipinadala ni Senator Christopher Lawrence Bong Go, Mister Malasakit, ang kanyang team Malasakit sa Surallah at Lake Sebu sa Cotabato para tulungan ang mga biktima ng panalagsa ng ipo-ipo. Ayon kay Senator Go, noon pa man pangako niya na kahit isang saang sulok ng Pilipinas, basta kaya ng katawan niya at panahon, sunog man, pagputok ng bulkan, lindol at bagyo, ay pupuntahan niya. Inigit din ng senador na abot sa kanyang makakaya, gusto niyang magbigay ng solusyon sa mga problema at makapag-iwan ng konting ngiti sa panahon ng pagdadalamhati. Ayon naman kay Senator Go, sa pamamagitan ng programang kanyang isusulong, makapagtanggap naman ng mga biktima ng emergency housing assistance mula sa gobyerno para makabili ng mga pangunahing materyales tulad ng yero, pako at iba pa ng bahay upang makapagpatayo naman at makabangon muli. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat si Ma'am Edith Isidro, yung po namin buhat sa Davao sa tulong ni Senator Christopher Bong Go.
Abante Radyo Live Report.
Marami pang mga iba na nangangailangan po ng uh, tulong ang uh, nabibigyan din ng pansin ng tanggapan ni uh, Mister Malasakit. Sa totohanan lang, di po ba? Marami rin sa atin sa pagbobroadcast natin the past how many uh, years or kaya months nang lumalapit, di ba? Para po humingi ng tulong sa opisina po niya. At uh, yun ay isa sa mga na-appreciate natin. Ha? Maliban din siyempre, kami naman sa Abante Radyo, meron din po kaming tulong na pwede niyong uh, maasahan ang, uh, ang programa po na Ako Bicol sa Abante Radyo. Ha? Uh, lapit lang po kayo dyan anytime, yung mga kababayan natin na talagang sobrang uh, kapos, walang mapagkukuhanan, wala pong masusulingan. Ha? Uh, pwede kayo lumapit sa Ako Bicol program sa Abante Radyo every Tuesday. At uh, malaking tulong ginagawa uh, nila. Siyempre, nandyan sina Boss Paolo at si Boss Alvin. Ha? Dito po sa Abante Radyo, Monday to Friday, pwede naman kayo lumapit. O kaya po in advance, makipagkomunikasyon po kayo sa kanila, sa kanilang mga social pages. Ha?
Abante Radyo Live Report.
Ganap ng alas dose kuwarenta y nuwebe, standby lang si Alexis Asalil dyan sa Baguio. At binabati natin si Attorney Rico Agcaoili, ang uh, chairman ng Baguio Country Club. Isa sa mga napakabait din po nating kaibigan na uh, nakikinig, nanonood, sumusuporta all the time. Ha? Attorney Rico, regards po sa inyo.
Thank you.
Abante Radyo Live Report.
Sa loob ng isang taon at uh, pangalawang araw ngayong Biyernes ay naitampok natin uh, sa programang Lusob Probinsya ang atin pong uh, mga pangunahing probinsya sa Pilipinas. Nasa walumpu't dalawa. Oo, uh, not unless natulog tayo, nadagdagan na pala, di natin alam, no? Pero nasa eighty-two yung uh, probinsya sa Pilipinas na ating binigyan po ng uh, importansya kung bakit natin naisip na magkaroon ng programang Lusob Probinsya sa Abante Radyo noong pong June twenty-five, twenty twenty-four. Ayun. At uh, halos nasa one hundred thirty-eight naman na mga syudad din po sa buong Pilipinas ang uh, binigyan pugay din natin at itinampok sa programa sa loob po ng mahabang panahon para bigyang daan din ang kahalagahan nila sa pamamahala. At natutuwa tayo dahil sa pagkakataong ito ay uh, pumapasok na tayo sa... At teka muna, pagkatapos ng syudad, ay bayan naman, di ba? Inisa-isa talaga natin po ito mga kalusob, eh, kabarangay. At uh, siyempre kaabante. Pagkatapos yan ay pinuntahan namin yun sa one thousand four hundred eighty-eight na mga bayan o munisipyo. Uh, pati yung mga pasyalan nila dyan, pinuntahan namin. Eh. Pinasyalan ho namin virtually. At ngayon, nasa na forty-two thousand forty-six na barangay naman yung binibigyan pugay namin sa pagtatampok sa programa. Kaya alam mo kung hindi natin matatapos. <laughs> Ang dami, ha?
Abante Radyo Live Report. Probinsya Headlines.
Punta tayo sa bahagi ng Eastern Visayas. Tumanggap po sila ng laptop. Anong regalo ang gusto nyong matanggap sa buhay nyo? Aber, ito, laptop ang pinamigay. Tumanggap po ng laptop ang dalawampu't isang local government units sa Eastern Visayas mula sa Department of Information and Communications Technology o D I C T. Ayon kay D I C T Eastern Visayas Regional Officer in Charge, Melvin Carlo Baroa, nagbubukas sila ng oportunidad para mapalakas po ang kapasidad ng mga Pinoy pagdating sa digitalization. Sa tulong din ng mga lokal po na pamahalaan. Alam niyo naman sa panahong ito ng uh, uh, digitalization, malaking tulong din ho sa operasyon ng lahat ng organisasyon. Ha? Kabilang sa tumanggap po ng laptop ang mga munisipyo tulad ng Marabut at saka Jiabong at sa Samar Province po ito. Biliran at isa sa munisipyo naman ng Caibiran sa Lapinig sa Northern Samar at iba pa. So sila po ay uh, paupo-upo lamang pero may magandang laptop sa kanilang uh, sinapupunan. <laughs> Malaking bagay po ito, ha. Congratulations para sa dalawampu't isang local government units dyan sa Eastern Visayas.
Probinsya Headlines.
Alas dose singkwenta y tres, Tatlong uh, minuto o pitong minuto bago sumapit ang alauna, pupunta na po tayo sa summer capital of the Philippines, ha? Kung saan mahal na rin ngayon ang uh, strawberry. Uh, mahal na rin. Ang uh, Baguio, mga residente sa Baguio, hirap daw sa pagko-commute dahil nga po sa ulanan na eh, di ba? Malakas na ang pag-ulan-ulan ngayon, mga kalusob. Abangan nga po natin at alamin sa pagkakataong ito ano yung mga ginagawa nilang paraan para mapaglabanan din kahit papaano at maging safe kapag malakas ang ulan sa Baguio. Maabante po sa Balita Abante, reporter Alexis Asalil.
Lusob Report. Report.
Alex.
Dahil sa malakas na ulang bumubuhos araw-araw tuwing hapon sa lungsod ng Baguio, hirap na hirap ang mga residente sa pagkukommute. Kaugnay nito, marami ang natagpuang mga pasaherong pagod sa kahihintay ng mga sasakyan, lalo na sa mga jeep terminal sa bandang Igorot Garden. Ayon sa ilang pasahero, umaabot ng higit kalahating oras ang paghihintay sa jeep na karaniwang dumarating kada sampu hanggang kinse minuto lamang. Matagal ang pagdating ng mga jeep dahil sa matinding traffic na dulot ng madulas na kalsada kung saan mabagal ang takbo ng mga sasakyan. Ayon kay Andrea na isang estudyante, pahirapan para sa kanya ang paghihintay ng jeep dahil malayo mula sa paaralan niya ang kanilang bahay sa Irisan. Patuloy namang pinapayuhan ng pamahalaan ng mga residente na magdala ng payong at maghanda sa posibleng delay sa biyahe. Pinayuhan din ng lokal na pamahalaan ng mga tsuper na mag-ingat sa pagmamaneho. Samantala, patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga turista sa lungsod sa kabila ng maulang panahong ito.
Maulan pa rin talaga. Kamusta yung traffic? Di lalong mahirap dyan, uh, Alex.
Ah, yes po, grabe po yung traffic to the point na nagbabumper to bumper na po yung mga taxi.
Mm-mm, mm-mm. Uh, all the more na, pero wala naman talaga, passable naman uh, most uh, roads sa Baguio.
Ah, yes po, dahil nga po ay pababa at pataas po yung mga kalsada dito, no, ah, sinisigurado po talaga ng ating mga driver na magdahan-dahan sa pagmamaneho, kaya mas lumala po yung traffic.
Mm-mm. Mm, madami pa rin turista kahit medyo mas malamig ngayon. Mas gusto ba nila yan?
Ah, yun nga daw po yung mas gusto nila, yung mag-staycation lang sa mga hotel at transient house.
Oo. Alright, very good. Thank you, Miss Alex.
Ako si Alex Asulin ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabilis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Thank you very much sa Abante Radyo Baguio, si Alex ang iyo pong napakinggan. Uh, Siyempre, sa iba pang balita po, uh, lusot na pala sa Bangsamoro
Probinsya Headlines.
Autonomous Region in Muslim Mindanao ang bagong wage order na magdadagdag ng singkwenta pesos sa minimum wage ng mga nasa private sector. Simula po sa susunod na buwan. Sa isang pahayag, sinabi ni B A R M Chief Minister Abdul Rauf Macacua na inaprubahan po niya yung wage order number uh, ha, B A R M zero four kahapon, June twenty-six.
At maging epektibo ito sa utos po o sa kautusan, uh, ang kautusan pagkalipas po ng uh, labing limang araw. May publication pa ho kasing tinatawag. Umaasa naman si Bangsamoro Tripartite Wages Productivity Board Chairman Muslimin Sema na kahit paano ay makatutulong ang nasabing aumento sa sahod para sa manggagawa na araw-araw pong nagsisikap. Ipatutupad anya niya sa buong rehiyon ito ang kautusan maliban sa mga domestic workers at yung po mga nasa micro-enterprises na tinatawag.
Probinsya Headlines.
Si Joven Escaniel, si Ma'am Edith Isidro, naka-standby pa rin sa oras po na alas dose singkwenta y siyete ng uh, pananghalian. Uh, musta naman ang inyong munggo dyan, ha? Ayos lang. May kasama bang tuyo? Dilis? Pwede, ha? Marami daw ngayon ang guma- kumain ng tilapia ngayon galing sa Taal. Eh. Dahil sa mga tinapong uh, sus ko, Ginoo. Uh, samantala, sa iba pang balita po natin ay uh, four hundred sixty-one estudyante, mga kalusob, yung tumanggap po sa Davao ng, uh, alam niyo kung magkano, one point five million. Pero hindi po siya mag-isa. Bahagi yan ng uh, Cash for Work program ng D S W D Kalahi S I D S. Umaabante sa balita, nagbabalik si napakasipag Ma'am Edith uh, Isidro.
Lusob Report. Report.
Balik sa iyo, Ma'am Edith.
Uh, maram- maraming salamat, Kabanting Buddy. Umabot sa kabuuang o umaabot sa kabuuang one million five hundred sixty-three thousand two hundred fifty nga mga naipamahaging tulong ng Department of Social Welfare and Development o D S W D Field Office eleven sa four hundred sixty-one na mga estudyante mula Davao del Norte State College. Sila ay mga benepisyaryo ng Cash for Work program para sa Higher Education Institution na kapit Bisig N C, the Delivery of Social Services o Kalahi
Kaya mo yan, ma'am, kahit napuputol-putol.
Estudyante nakatanggap ng two hundred forty, two hundred
Mm. two hundred forty.
forty araw kapalit naman apat na oras o ng twenty thousand six thousand twelve uh, fifty bawat isa.
Ano? Ano? Apo. Yan. Mm-hmm. Apo.
Samantala, itong thirty-nine na mga graduate naman ang tumanggap ng four hundred eighty-one uh, pesos bawat araw sa walong oras na trabaho sa twenty-five o twenty-five days. Umabot naman ng twelve thousand twenty-five bawat isa. Layunin naman ng programang ito na magbigay ng dagdag na panandaliang kita para sa kabataang nangangailangan ng tulong pinansyal, lalo nga sa mga kanilang mga pag-araw-araw nga gastusin sa pag-aral ng pamumuhay.
Ito ang kanilang aktibong pakikilahok sa mga gawain pangkomunidad gaya ng paglilinis, pagtatanim at iba pang proyektong nakatuon sa kaunlaran ng barangay. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Ma'am Edith.
Abante Radyo Live Report.
Diretso ang hataw ng mga live report sa Lusob Probinsya at uh, sa D A R Western Visayas, pinarangalan ng mga kalahok sa Pelikula Radyo. Uh, Pelikula Agraryo. Wow, what a tongue twister. twenty twenty-five. Umabante sa balita, Abante Reporter, Joven Escaniel. Joven.
Lusob Report. Report.
Pinarangalan ng Department of Agriculture, uh, Department of Agrarian Reform Western Visayas ang mga kalahok sa Pelikula Agraryo twenty twenty-five Huwebes twenty-six, twenty twenty-five. Ang Pelikula Agraryo twenty twenty-five ay isang film festival na layuning ipalaganap sa publiko ang mga kwento ng mga Agrarian Reform Beneficiaries o A R Bs at Agrarian Reform Beneficiary Organization o R B Os. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ni D A R Western Visayas Diomedes Villarreal ang mga student filmmakers dahil sa pamamagitan ng kanilang mga lente ay naipakita ang pagbabago hindi lamang sa Agrarian Reform Program ng ahensya, kundi pati na rin sa buhay at kabuhayan ng mga benepisyaryo sa kanayunan. Pinuri rin ni D A R Assistant Secretary Jose Janel Demorito ang mga estudyante at paaralan sa kanilang pagtugon sa panawagan na makilahok sa Pelikula Agraryo twenty twenty-five. Ayon sa opisyal, ito ay pagpapakita ng kanilang pagmamahal sa bansang Pilipinas na pag-alamang may siyam na entry mula sa pitong paaralan sa Panay at Negros Occidental ang lumahok sa Pelikula Agraryo twenty twenty-five sa Western Visayas. Sa buong Pilipinas, ang D A R ay nakatanggap ng siyam na pitong entries mula sa apat na limang paaralan. Ako si Joven Escaniel ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Joven Escaniel. At uh, sa lahat po ng mga kalusob probinsya natin sa buong Pilipinas o sa mundo. Ako po ay nagpapasalamat na at nagpapaalam for our last broadcast today after ng uh, one year and two days. Uh, salamat po na marami sa lahat ng uh, mga naging kabahagi ng Lusob Probinsya at karangalan po na maging bahagi ng Abante Radyo. Siyempre, we'll see you around. Ha? At uh, salamat po na marami sa ating mga bossing, ha? Kay G M Hill at kay Usec Ray Marfil, kay Ma'am Jean, kay Sir Benji, kay Usec Rocky, and all the rest of the gang, beautiful people of the Philippines. Salamat po na madami and God bless everyone. Ang susunod na paglusob sa ibang pagkakataon. Ako si Buddy Oberas, mabuhay Pilipinas.
Mabuhay Pilipinas, pananghalian na po. Tapos na ba kayong mananghalian? Busog na. Bubusugin pa rin namin kayo ng mga bagong balita. Galing naman sa Luzon, Visayas at Mindanao ngayong uh, araw ito ng uh, Tuesday. Martes tayo mga kasama. Ang uh, petsa ay twenty-five na. Mabilis po ang panahon. Sing bilis po ng mga provincial correspondents ng Abante Teletabloid na maghahatid ng mga balita.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents. Buong puwersa. Sama-sama. Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw. Aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.